Morning. Ay, nagpakain na tayo ng kalapate. Tapos, hinapon na natin yung ating kalaban. Ano na naman yun? Ayan. Yung nahuli natin kagabing kalaban. Ayan, sinintensya na natin mga idol. Ayan. Sinintensya na natin yung idol. Yung nahuli natin kalaban kagabi. Ayan. So ayan. Ayan po si Tanggol tsaka si Mokang mga idol. Ayan. So ngayon hindi tayo magpapalabas ng ibon mga idol. Ayan. Marako na sila mga idol. Ayan. Ayan. Hindi tayo magpapalabas kasi pasok tayo. Walang magbabantay sa kanila mga idol. So ayan mga idol. Hop, hindi pwedeng lumabas. Silipin natin si Boss Toyo mga idol.
Tapon na! Ano yung basahan? Ako na nga yung panlampaso nga.
Mga idol, yung dalawa.
Akala ko nawala ko na.
Pasukin na natin sila. Makapasok pa tayo. Ayan mga idol. Hindi pwede lumabas. Walang magbabantay sa inyo.
Saan kumain na?
Ano yaw? Tanga, yan ka na naman ah.
Hindi dyan daanan doon, oh. Naka ano yan. Ah, saan doon? Ayan. Silipin natin yung isang ibon natin. Yan mga idol. Magtira na naman kayo ng pagkain nyo ah. Silipin natin si Boss Toyo. Yung papap, Boss Toyo. Yan idol si Boss Toyo. Malaki na. So ayan, maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. So yung mga hindi pa nag-follow, magpaki-follow na lang po. Maraming maraming salamat. Update ko na lang kami bukas mga idol. So ayan, good morning. So ayan, bye bye.